Kumustahin naman natin ang daloy ng mga sasakyan sa North Luzon Expressway at kung magtutuloy-tuloy ba ang mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Yan ang ulat ni Rod Lagusad, live. Rod?
Maan ngayong araw ng Undas ay maluwag ang bahagi ng Balintawak Toll Plaza dito sa North Luzon Expressway. Pero una na rin tong inasahan ng expressway na, ma na magiging maluwag ang maghapon dito. Inaasahan ng pamunuan ng North Luzon Expressway na magiging maluwag ang daloy ng trapiko ngayong All Saints Day. Ayon kay N L E X Senior Manager for Traffic Operations Robin Ignacio, naabot na nitong nakaraang Biyernes ng gabi hanggang Sabado ng hapon ang peak ng dami ng mga motoristang dumaan sa N L E X.
Actually, for November one, uh, ganyan lang po yung aasahan natin, i-expect natin na traffic. Sa ngayon po, meron pong konting uh, pumipila po dito sa cash lane sa Balintawak. Pero mabilis naman po yung daloy ng ating uh, traffic sa mga R F I D lanes. Ganun din po sa mga ibang entries yung Mindanao. Actually, light traffic po tayo. Ganun din yung Karuhatan.
Kanila naman pinaghandaan sakaling magkaroon ng mga karagdagang sasakyan sa bahagi ng southbound o mga pabalik dito sa N C R ngayong gabi.
Inaasahan din po natin na maging siguro sa Saturday, November four, ano, ng hapon, baka may konti na pong uuwi. Pero yung pagdagsa ay inaasahan natin ng uh, uh, Sunday, November five pa rin po ng hapon. Early morning na po ito ng uh, November six, Monday.
Kaugnay nito, siniguro ng N L E X na may sapat silang tauhan para umalalay sa mga inaasahang pagdagsa ng mga magsisibalikan dito sa Metro Manila. Ayon kay Ignacio, nasa one thousand five hundred personnel nila ang nakadeploy mula sa toll tellers, patrol crew, incident response teams, traffic marshal at security. Dagdag pa niya, walang kahit anong road closure or repair sa kahabaan ng N L E X.
Wala po tayong naitatalang major incident na nag-cause po ng talagang matinding congestion. Meron po lang tayo mga minor pero mabilis po itong uh, nakiklear. Hanggang ngayon po ay talagang wala po tayong itatala.
Samantala, dahil sa pag-uulan na nararanasan ay basa ang mga kalsada. Ayon sa PAGASA, ang nararanasang pag-uulan ay ang pinagsamang epekto ng low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility at shear line. Ang shear line ay tumutukoy sa pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin na nagre-resulta sa pagkakaroon ng kaulapan. As of three P M, ayon kay PAGASA Weather Forecaster Chenel Dominguez, sa naturang L P A ay huling namataan sa katubigang sakop ng Dinapigue, Isabela. Paliwanag niya na nanatili namang mababa ang tsansa nitong maging isang ganap na bagyo at posible na ring malusaw sa loob ng dalawampu't apat na oras.
Ito, nakaka-apekto to dito sa eastern sections ng northern at central Luzon. Kaya asahan natin dito sa mga lugar na ito na makakaranas talaga sila ng maulap na panahon. Kinabukasan, asahan pa rin natin na possible magiging maulap pa rin yung ating panahon na may mga kalat-kalat pa rin pong pag-ulan, lalo na dito sa may Metro Manila at Calabarzon.
Asahan na niya ang katamtaman hanggang sa mabigat na pag-uulan sa mga apektadong lugar.
Maan, ayon sa PAGASA, posibleng pagkatapos pa ng undas o November three makaranas ng magandang panahon ang Metro Manila, kaya kinakailangan pa rin magdala ng panangga sa ulan ng mga bibisita sa mga sementeryo ngayong undas. Sa lagay naman ng panahon dito sa Balintawak area ay tumila na ang ulan kanina, pero naka, na, pero tumila na rin ito habang sa kasalukuyan ay pagdating naman sa lagay ng trapiko, makikita na itong sa aking likuran ay nananatiling maluwag ang lahat dito sa toll plaza ng Balintawak. Nagkakaroon lang ng konting pila dito sa may bahagi ng paglalagay ng R F I D lane dito sa toll plaza. Pero inaasahan na pagkatapos dito ay magiging mabilis na ang biyahe ng mga motorista dito sa N L E X. Maan.
Maraming salamat sa iyo, Rod Lagusad.